Ah, kinahanglan way makaduol ning dapita. Ako ning lugar. Kinahanglan gyud nga way makakuha dinhi sa akong mga prutas. Kay galagot ko. Kagahapon nakita nako akong pungkan murag natagak didto sa kilid sa punuan. Pagtan-aw nako mura mag nasuko ang pungkan. Manguspo man. Musukol naman hinuon nako nga ako'y nag-alima niya. Hmm. Kinahanglan walay makaduol. Kung naa man gani, kinahanglan gyud nga makaon gyud nako siya. Karnihon gyud nako siya. Ako gyung gisuwa sa pungkan.
Ako si Pungkan, kinahanglan wala na'y makakaon nako. Kay gahapon, gisige ko hikap-hikap atong tag-iya dugay to dinhi, itom kaayo. Siya kuno ang hari dinhi. Wala na may magkaon nako, mangusmo nako. Kinahanglan walay makakaon nako dinhi. Magpuyo ako mag-inusara dinhi sa lasang, dinhi sa Paris. Kinahanglan gyud way makaduol nako.
<laughs> Ako na go'y gipasanginlan. Abi niya kay nagsuroy-suroy ko dinhi. Ako tingali gipasanginlan nga ako'y nagkaon na ng iyang pungkan. Hmm. Wa siya maibaw nga kanang pungkan. Hapit na mopariha nako kolor. Magbuot ba siya kanako. Bahala ka na. Kinsa kang haria dinhi sa lasang nga makigsangka nako, magtakos gyud ta. Hehehe. Ani ko magpahipi aning dakong kahoy. Kinahanglan makitaan ko na ang tikuha diri sa pungkan. Kay murag nagluod na ning pungkan da. Ha ha ha, makitaan ta lang ka. Basta makitaan ta ka, magtakos gyud ta.
Ari isa ko aring kakugnan bi. Kay mura man gadaguok ning tiyan ko. Basin naglain na dinhi kay wa na ko'y kaon tungod sa pumkan nga nangluod. Hmm. Hmm. Huwat lang mo inigbalik nako. Hmm.